Dahil sinisipag akong gumawa ngayon ng vlog, so i-share ko sa inyo <laughs> sa mga chismosa kong followers kasi may mga nag-message sa akin, nag-reach out sa akin kung aalis na daw ba ako sa, sa amo ko. Kasi nga may, parang may post ako na nagpaalam ako na eight hours na lang yung trabaho ko. Ganun. So hindi pa naman sa ngayon ako aalis, no guys. Nakalimutan ko na naman magpakilala sa inyo bago ko ituloy yung kwento. Ako nga po pala si Marie Chris, isang O F W at apilang duwende na pakalat-kalat dito si Chris. Ay, hindi pa naman ako totally naaalis sa kanila. Gusto ko lang itry yung live out na trabaho kasi nga 'di ba tayong mga live-in halos twenty-four hours. twenty-four hours pa na nasa loob ng bahay or yung the whole week nasa loob lang tayo ng bahay. Minsan may gusto tayong gawin sa labas, hindi natin magawa. For example, gusto natin na uh, mag, mag part-time ng ibang oras or gumawa tayo ng extra income sa labas, hindi natin yun magawa kasi nga naka-live-in tayo. So, alam ko naman na magastos ang live, ang live out kasi nga syempre kailangan mong magbayad ng bahay, transpo, pagkain mo, ganyan. So, para sa akin, wala namang masamang subukan natin yung ganun. Kasi nga, six years ako sa Singapore, live-in, sa amo. So, ngayon nasa Europe tayo, meron tayong chance na makapag-live out, makapag, makahanap ng eight oras na trabaho. So, itry lang natin. Kung hindi naman mag-work, pwede naman tayong bumalik sa pagiging live-in. Kasi ano yun, matagal ko na pinag-iisipan yun. <laughs> And, na-open ko na lang din sa kanila kasi gusto ko lagi na nagbo-voice out ako sa amo ko. Ayoko na may kinikip ako na sa puso ko or sa isip ko na hindi ko nasasabi sa kanila kasi lalong hindi nagiging maganda yung um, araw ko or yung trabaho ko tuwing may iniisip ako na hindi ko nasasabi sa kanila. So yun, nag-voice out ako sa kanila na kung pwede is um, mag-live out ako and then kung ano yung oras na gusto nilang ibigay sa akin. Sabi ko, hindi naman nila kailangan totally ng katulong sa umaga. So pwede ako mag-start from twelve thirty to seven thirty kasi nga ang dating ng mga bata is alas tres, ganyan. three na ng hapon, labas nila sa school. So kung papasok ako ng twelve thirty, makapaglinis pa ako ng bahay at makakapagluto pa ako kung kailangan ko magluto. And then hanggang gabi na, hanggang seven thirty, hanggang dumating yung tatay nila, ng mga bata. So sila na yung magte-take over. And okay naman dun sa babae ko. Pero syempre kailangan pa rin nila mag-usap mag-asawa kung ano yung magandang gawin or kung humanap sila ng ibang kopela na gusto nila na mag-live-in. Kasi sinabi ko rin na kung magli-live out ako at eight oras, ganun din, ganung benefits din yung gusto kong makuha. Kung ano yung nakukuha ko ngayon bilang isang live-in na kopela. So, kung hindi naman maging okay sa kanila, sabi ko sa kanila na uh, bigyan din nila ako ng time na makahanap ng kapalit na amo na makukuha ko yung gusto ko na oras, diba? So, and meron din silang time na makakapaghanap ng bagong kopela. So, yun, bakit kayo namamalat ako? So, yun yung plan. <laughs> So, kaya kayo guys, kung may mga uh, naiisip kayo na gusto nyong gawin, wala namang masama siguro as long as okay yung pagsasabi nyo sa amo nyo. Wala namang masama. At least na voice out natin. Hindi yung basta na lang tayo aalis ng walang paalam, diba? So, yun. Yun lang yung gusto ko i-share ngayon kasi nga may mga nagtatanong sa akin kung aalis na raw ako. So, yun lang guys for now. I-update ko kayo kung ano yung magiging sagot nila dun sa sinabi ko or dun sa gusto kong mangyari.